Yun, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kalingap. Ayun po, kasama po natin sila John. Yan po si John mga kalingap. Punta po sila rito.
Hello po, mga kalingap po. Kamusta po kayo?
Pasugod po sila. Tsaka si Nanay Gina sa labas po. Oh. <laughs> Kumusta kayo, Nanay Gina? Ah, dito tayo. Yan.
Sige.
Pinuntahan ko lang sila.
Yan, at may naglalaro po kasing bata dito sa labas.
Ito, Basti.
Ay, ang baba. Nagulat ako.
Dito po.
Ay, dito ka nga, Da.
Ay, dito tayo.
Sabi ka sa kanya.
Okay na ako dito. Diyan ka. So yun po mga kalingap at napasugod po sila Nanay Gina dito sa bahay po nila Renji. At
Dito pala po si Kuya.
oo. Eh, kumusta naman kayo doon, Nay?
Lang.
Ayun, maputik po dun. Pag umuulan.
Maputik ngayon doon. Mulan kasi, no?
Opo. May tatambakan po. Hindi matambak-tambakan.
Maraming ano dun.
Pagka maputik, kung minsan, malamok doon ba sa inyo?
Oh.
Opo, malamok.
Naku.
Dengue po.
Kasi gawa ng yung...
Kailangan may katol.
Ay, may katol talaga.
Kakagatin ka pag walang katol.
<laughs>
Istorbo sa tulog ka ang lamok, di ba?
Oo. Yun ang mahirap pagka yung mga lamok o sa paman din ng dengue.
Oo.
Yun ang nakakatakot, yung mga kagat ng mga lamok na yun. Lalo dati, hindi halos hindi natutuyo yung lupa doon sa inyo.
Opo. Maambon-ambon pa. Konting ambon lang nga po eh, putik na.
Mambo ng mahirap po doon. At saka, ay, kumusta? May pangsaing pa po kayo doon ay?
Wala, wala na nga eh.
Wala na pong bigas.
Eh, wala nang bigas.
Mauubos na, mauubos.
Ang bira. <laughs>
<laughs> Alam mo, isang araw namin, wala pang isang kilo. Baka 1/2 lang. Tipid na nga yun, di ba?
Tipid na yun, Nay.
Dapat isang ito, di ba laki ba?
Oo.
Tinitipid lang namin.
Pero, ilang beses kayo magsaing sa loob ng isang araw?
Wala na. Kalimitan, isa lang.
Minsan dalawa.
Maghapon na yun.
Pag may ulam po kami paggabi, magsasaing po kami.
Kasi ano lang kami dun eh, gumagamit lang kami ng gatong.
Oo.
Mahirap nga eh, mahirap pag wala kaming gatong, hindi ka makaluto.
Mahirap po.
Lalo pag naulan, mahirap pa yung panggatong.
Oo, basa.
Pambira.
Halika, kinakagat ko.
Maharot pa yung aso po namin dito, oh.
Nangangagat.
Nakagat ka. Masyadong maharot. Ako naman ang pinali niya kagat-kagatin. Ang bira ka. <laughs>
Lasang fried chicken do.
Oo nga eh. Maloko tong tuta na to eh.
Kanino ba aso yan?
Ito ay sa kapitbahay, pinalaga.
Pabalikan po.
Kukunin din yata nila to eh.
Nay, meron po tayong bigas pala dito.
Mamaya mawala yan.
Oo nga, pag ito kasi pag lumabas kung minsan, oh, masyadong maamo.
Lumalabas siya eh, lumalabas.
Ah.
Ang bilis nga lumakad eh.
Oo. Kuha po tayo yung bigas dito mga kalingap. Ito po ay bigay po ni Mama Angel ng New Jersey. Ito po. Ito po ay pinapabot natin mga bigas.
Pala eh, <laughs> nakahanda na.
Nakabalot na po ah.
Oo. Yan po.
Bakit namimigay kayo?
Oh, para po sa inyo yan.
Napasa po.
Yan po, galing po kay yan po ay galing po kay Ma'am Angel ng New Jersey.
Salamat po, Mami Angel. Mami Angel. Thank you po sa bigas.
Oo. Wala naman siya. Yan ay ano po niya kasi ayan, nagpaabot po siya ng nakaraan ng pambili ng bigas. Yun naman ang dinidistribute namin ni Renji. So marami pa tayong stock dyan. Kaso nga lang yung mga itong dalawang sunod na araw na malakas ang ulan.
Hindi pa kayo makalabas?
Lumalabas din kami, kaso nga lang limitado kasi pag malakas yung ulan, sumisilong kasi may dala kaming bigas baka mabasa, masira.
Opo.
Kaya limitado yung galaw namin itong mga nakaraang mga araw. Mga ilang araw nyo na din yan na may sasaing.
Oo, yung nalibutan ko.
Hindi ko alam, mga ano to, di pag ano, bawal, 2 kilo, 4 na araw, ganyan.
Marami-rami din yan.
O, eh, parang lagpas 2 kilo siya.
Oo.
Oh, lagpas kasi ano to, mga nasa 5, 4 yan, mga 4 na kilo, 4 to 5 kilo yan.
Baka abutin ng isang linggo yan. Oh.
Tinatakal-takal po namin yan, nire-repack namin para mas marami tayong matutulungan, mapapaabutan.
Opo. Napakalaking tulong po niyo.
Oo. At pang ulam mo na lang, kulang.
Oo, wala na ako diskarte.
<laughs>
Sisipag, masipag yan mga yan.
Malako na, hindi na kayo nagtinda.
Nang
Gulay.
Wala kaming puhunan.
hindi
Ayun po.
Bigyan mo kami puhunan, titinda kami.
pa na ano eh. <chuckles>
<laughs> Yan ang wala pa tayong malay natin eh, Gina, may makapanood nito, yung vlog natin, ay makapagpaabot po sa inyo
Nahirapan kami.
Oo. Thank you po.
ng kahit na konting pampuhunan, panimula. Yan.
Sana po kung pwede.
Oo, sana may makapanood dito. Kaya di ba natin pinapangako na meron, baka sakali.
Oo.
Oo. Malay natin. Wala namang imposible pagka ang Panginoon ang humaplos sa mga kababayan natin na medyo nakakaluwag-luwag, di ba?
Opo.
Walang imposible sa ating Panginoon pag siya ang gumalaw. So yun eh, bali, anong ulam niyo pa lang mamaya? Wala.
Si kuya ito hindi ko alam pangalan niya. Ano ba kuya pangalan mo?
Ang tunay kong pangalan, Nestor. Pero yung aking YouTube channel ay Kalingap Turak.
Nabanggit ka na ni ano ah, Kuya Kalingap.
Hindi, si Wakiwak, Bulacan si Wakiwak eh.
Siya pala pagkatapos.
Oo. Nung ano, doon kami kumain ng tanghalian sa bahay nila Boss Waki. Kasi no, kasi nung naabot, kasi nung naabot, nag-ano kami kasi nag-scout kami.
Ah, ngayon? Layo naman.
Ngayon, nung
Eh, sa bagay pa, malapit lang yung Bulacan, ano na, Del Monte pa yun, malapit dito sa lang din yun.
Del Monte, hindi pa ako nakarating doon.
Malapit sa ano yun eh, sa Tala, Malaria pa yun.
Kasi si Boss Waki nung nag-ikot-ikot kami, nung naabutan kami ng ulan, nagkataon naman na malapit kami doon sa area ni Wakiwak.
Opo.
Kaya dumiretso kami doon sa bahay nila. At ayun, nakikain na rin.
Nandun po sila?
Oo, natapat din nandun sila.
<chuckles>
Eh pagdating namin doon, kumakain sila. Eh, di, nakikain na rin kami.
Opo.
<laughs> Shoutout kay Boss Waki, sarap po ng tinola. <laughs>
Sana all nakakain po ng tinola.
Oo.
Sarap po nun, sabaw.
Oo, ang sarap pa ng pagkakaluto nila, tsaka yung tokwa. Sarap nun. Sige po mga kalingap at patuloy po natin suportahan ang ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, ating na vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang kabusinessofficial, Papadinztv. Ganun din po ang LD Vlogs Family. Ayan. Si Ma'am Erlinda Bix Vlog, shoutout po. At si Ma'am Angel ng New Jersey.
Opo.
Shoutout po ma'am. Salamat sa lahat po sa suporta, sa pang-abot natin sa ating mga kababayan. Yan. Maraming maraming salamat po.
Salamat po sa lahat ng tulong.
Tsaka kay Boss Tunying, yan. Shoutout.
Eh.
Suportahan po natin sa si Thinking Body. Yan.
Opo, ay yung mga kalapit mo na kapitbahay. <chuckles>
Oo. Sige po.
Hello po.
Bye-bye po mga kalingap.
Ingat po kayo. Salamat po ulit.